Tingnan ko yung iba, boss.
Ito pa sir, yung semi-hard to find na sinabi ko sa'yo.
Tingnan ko yung iba. Ay, mga seven hard to find. Okay.
Kailangan ko lang.
Kailangan. Ibibenta niya na rin daw. So, ito. Ayan, ha.
Yan, talaga.
Dito ako interesado, eh. So, ito na, ha. Ayan, oh. Ito, five hundred. Ito, bahala na kami dyan. Kung ano mapag-usapan. Ayan, oh. Solid eight. Oh.
Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May nag-P M sa akin, sabi niya kung kailangan ko pa raw ng one piso two thousand five. Ito ang itinuturing na hard to find kapag pinag-usapan ng one piso B S P series. At meron din daw siya na twenty piso banknote na solid eight. Hindi ako masyadong pamilyar kung pag-uusapan ay perang papel. At meron din daw siya mga semi-hard to find tulad ng ten piso year two thousand at five piso year nineteen ninety-nine. At kami nga ay nagkasundo na mag-meet up sa Silang Cavite. At sakto lang dahil isinabay ko na rin sa aking pag-e-exercise gamit ang aking bisikleta. thirty kilometers away from home. At ito nga ang mga pangyayari.
So, yun mga kabarya, malapit na ako sa lugar ng meet up namin ng seller na si Carlo. Yan, yan. Diyan yung Seacoy. Diyan ang meet up area namin. Sana nandiyan na siya mga kabarya. Para wala na akong waiting time. Woohoo! Dahil biker dito, oh. Mukhang eto siya yung nakamotor. Nakamotor. Carlo! Carlo! Apo. Oh, Rafi.
Sir Rafi.
A K A Kwentong Barya. <laughs> Teka, ipapark ko lang tong bike ko, ha.
Yeah.
Okay lang ba kuhanan kita?
Ha?
Okay lang ba kuhanan kita or wag na?
Nakakahiya ako eh.
<laughs> Hindi naman. Para ma-shout out kita sa Munti Kong Channel.
Subscriber ko yung napag-usapan natin.
Ah, yan. Yan, diyan talaga ako interesado. So, ito na, si Carlo. Nag-meet up na kami. Ayan yung pinag-usapan namin. Ito, oh.
Hard to find na one piso B S P series. Ayan, oh, legit na legit, oh. two thousand five. Ayan. Ayan, saka maganda kondisyon. Medyo may kalawang ng konti pero dapat hindi linisin yan dahil hard to find coin yan. Ito, may isa pa kaming pinag-usapan. Pag-aaralan ko pa to, banknote. Eh, wala raw punit, so okay lang. Tingnan ko nga iba, boss.
Ito pa, sir.
Tingnan ko iba.
Yung semi-hard to find na sinabi ko sa'yo.
Uh, mga seven hard to find. Wala kang two thousand.
Ito po, yung dalawang ten.
Yung five piso, ninety-nine lang. Ano. Ito, ito, ito. Yan, mga, okay pa naman yung mga kondisyon. Saka legit. Ayan, oh. Semi hard to find, ten piso, year two thousand, dalawa.
Oo, ito.
Semi hard to find na five piso, nineteen ninety-nine.
Magkano bibili yan?
Okay.
Kailangan ko lang eh.
Kailangan. Ibibenta niya na rin daw. So, ito. Ayan, ha.
Yan, talaga.
Dito ako interesado, eh. So, ito na, ha. Ayan, oh. Ito, five hundred. Ito, bahala na kami dyan. Kung ano mapag-usapan. Ayan, oh. Solid eight. Oh. Binenta sa akin ng mura ni Boss Carlo. Kahit di ako masyado maalam sa banknotes, pag-aaralan ko na lang yan. So, bayaran na kami. Oh, keep the change na to.
Wow!
Hindi nga.
Sigurado kayo, sir?
Hindi kasi, sabi mo, pang importante pagagamitan mo.
Oo nga. Oo. Thank you!
Oh. Boss Carlo, baka may shoutout ka. Ay, hindi ko na ipapakita mukha mo. Baka nahiya ka.
Shoutout po sa mga taga-Pulong Bunga dyan.
Ah, oh, pulumbo nga.
And salamat po, sir.
Okay, okay, okay. Thank you, ah.
Thank you rin po.
Eh, win-win yan. Hilig ko to eh. Ayan. Sige, paano? Nice deal, Sir Carlo.
Thank